Ayan guys, finally nasa Balintawak na tayo. So gamit na gamit talaga natin ngayon itong binigay sa akin na JWM dahil dito natin ilalagay yung ating mga papamilihin mamaya. So nakita mo naman, di ba? Ang laki ng gamit talaga niya sa akin.
Mamimili si Diwata dito sa Balintawak.
Lalakarin natin yung Balintawak Market.
Attitude ako. Ayan. Taga Quezon City na siya.
Taga Quezon City na ang Diwata.
Ayan guys, finally nandito na tayo sa loob ng Balintawak. Siyempre, hanap tayo ng mga murang paninda. Siyempre, ang gusto natin yung mga sa Balintawak tayo. Kailangan makadiscount talaga tayo. Kaya naman, may pagtawaran tayo dito ngayon sa mga tindirang mga katsumera.
Si Diwata!
Kaya paisa ako. Akala ko si Plato mo. Akala ko si Plato mo. Wala ngayon. Wala na palang cellphone. Mamili tayo ng hello. Grabe init.
Umaga ito eh.
Mamaya mamimili na tayo. Hello. Alam mo, mother, nalasing ako, pinagayan ako doon ng inuman. Nahilo-hilo na ako. Ay, waray. Nahilo nga ako, tinagayan ako eh. Diwata niyo, pagod na. Ayun, aray ko. Ayun, ito malalaki oh. Kuya, magkano luya?
Lilipas din niya!
Last mo na yan.
Akala mo ah. <laughs>
O, sige, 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 mga doon. Sige na. Sige na, okay na. 500, okay na yan. Mamili pa tayo. Damihan natin ng luya.
Kaya dami ng luya para matanggal ang lansa.
Oo, may chicken kami bukas.
Oh, kahit tao na. Oh, dumami na.
Gusto ko yung hindi masyadong hinog, ha? Ganito kuya, oh. Ito kuya.
Siksikan na sa kanya.
Yan, ganun muna ako, ha.
Ayan, pinagkaguluhan lang tayo si Diwata sa Balintawak, mga kabady.
Ito.
Yan, kailangan ng ano. Sir, nagkano kayo yan?
Nagkano kayo?
Okay. Jake, kailangan mag ano? Okay na.
Oh, one, 2, 3.
Ko! Mura. Tama.
Kasi baka mabulok yung ano. Ay,
Hindi na pinansin dahil lang kay Diwata. Huli na kung pala.
Di pa nababayaran.
Magkano lahat to? Magkano lahat to?
Okay. Sige.
Yeah, magbabayaran!
Tapos, Let's go na, let's go! Uminom tayo ng juice. Malamig kayo sa malalaki. Ano, lima. Ano yan? Mango ako, mango. Limang malalaki juice.
Diwata, sabi mo, maganda ka.
Ayan guys, ayan, nakapamili na tayo. So, syempre nga, di ba? Ito nang napamili natin lahat. So,
Eh, sorry bro.
kulang pa yan ng kalamansi, tapos yung balat na bawang. Kaya lang, tinigil muna natin kasi wala pang masyadong dating at saka, ano, super, ano, alam mo na, super dami na. Ano yan?
Chicken mango.
Mayroon ako, nag-inom ako.
Hindi ko na
Balota ko dyan, mango yan.
Indian Mingo na flavor yan. Indian Mingo.
Ano masasabi niyo?
Sarap.
Diwata daw yan, hindi yan unggoy.
Wag.
Sabi na sa lang yung nagbablog ng suplada siya.
Ayan, si Ma'am oh.
Panira.
Nagtitinda ng ano dito ng
Guys, punta kayo rito sa may Balintawak. Meron isang magandang babae rito nagtitinda ng ano, gulaman.
mango tsaka melon.
Oo, yung mga fans ko ni Diwata. Ayan oh, punta kayo dito.
Diwata eh.
Ma'am, ano masabi niyo kay Diwata?
Wait lang bro.
Ang bait naman ni Diwata. Naninira lang yan. News na lang yung sinasabi nila snob ay ano ba yun? Yung mga vlogger lang naman. Sabi na.
Tapos na tayo mamili at ikakarga na natin yung ating pinamili dito sa ating pick up na binigay sa atin ng JWM. So kuya, dito kuya.
So tingnan nyo guys, yung gamit na gamit talaga yung pick up na binigay kay Diwata.
Ayan, pakarga na lang.
Okay, ako na po bahala magkarga po ah.
Ayan guys.
Dalawa.
Malaking bagay si Diwata ay binigay sa kanya na pick up guys. Dahil talagang pang-cargo, pang grocery talaga, pang pamalengke.
Para dalawang sako.
Ayan, oh.
Ito po yung kamatis natin.
At siyempre, hindi maiwasan na marami sa ating mga kababayan na sumalubong kay Diwata guys.
Ito po yung patatas natin.
Go!
Pakita mo lahat ha.
Okay.
So ayan guys, ito katulad ng sinasabi ko sa inyo. So ito na lahat, gamit na gamit ko yung JWM na binigay sa akin. Kaya naman ang laki ng tulong nito sa akin. Tingnan mo, dito ko nilalagay lahat ng pinapamalengke ko. At the same time, araw-araw ko pa siya ginagawang service. Nagagamit ko talaga siya. Na ginagawa ko araw-araw sa aking negosyo. So kaya naman maraming salamat. Shout out ulit sa JWM dahil ito yung pick up na bigay niyo sa akin. So gamit na gamit talaga dito sa aking negosyo. Kaya maraming salamat po sa inyo. So let's go.
Thank you po, Madam Diwata ha.
Hanggang dito na lang ang video natin. Abangan natin ang mga susunod na video natin dito sa Balintawak. Bye!
Wow!
Okay na 600.
Wow!
Bahala po kayo, Madam Diwata. Binigay ni Madam Diwata ha. Galing sa puso to. Maraming salamat po, Madam Diwata.
Mabait ka talaga.
Thank you po.